Ayan, Day, unsay gibuhat nimo nganong naa ka diri sa prisuhan?
Wala ko kay Madam Leo.
Hmm, unsay imong sala?
Sa GCash lagi niya.
Hmm?
Ayang GCash.
Sa iyang GCash. Gi
Matintal na ba ko sa akong mga barkada?
unsa unsa?
Sige inom. Matintal ko sige inom. Tapos nagagabi inom mo dyan. Hubog. Uli na po ko hubog.
Hmm. So natintal lang ka sa imong mga barkada. Nagiunsa man nimo pagkuha ang katong sa GCash ni councilor ni Madam?
Manghuram ko siyang cellphone.
Tapos,
Isend ako sa akong kaugalingong GCash.
ha?
Isend ako sa akong kaugalingong GCash.
Pagkahuman?
Tapos na ko, mag-inom dayon ko.
Hmm?
Mag-inom dayon ko.
Hmm. Unya, many time, ikapila na nimo na gibuhat, day?
Giusap na ko kabalo, ikadaghan naman ko.
Ah, ikadaghan na. Unya. Ha? So ang ang kwarta nga imong gikuha sa GCash, asa nimo ginapadulong?
Ako ang, ako alam.
Hmm? Sa imuha, asa nimo ginagasto?
Mag-inom-inom, inom.
Hmm, nag, ginagamit nimo pang inom. Tapos,
Mag-inom lang ko, mulaag-laag. Wala ko'y gusto, palit na lang.
hmm.
Palit na ako, muna akong gusto. Pero mali man na gyapon.
Hmm. Hmm. So karon na unsa man imong kuan karon, nagmahay ka sa imong gibuhat?
Ay, kayo. Dili ko gusto diri pirmi.
Ha?
Gusto ko mugawas, dili ko gusto diri ah.
Hmm. Ah, unsa man imong i gusto ingon kay Councilor Leo Revita ang imong madam? Unsa imong gusto ingon?
Madam, dili ko dili. Sorry kay madam, di na ko musa pala, dili na ko nimo dawaton. Gusto mo, dili ko gusto diri ah. Kay dapat ba ako'y anak ko sa ingon abot sa panahon. Ma, para mas maningkamot pa ko ini kagawas na ko diri. Ito.
So, if ever nga pasayloon ka ni madam, unsa man imong buhaton paggawas nimo?
Bagay ko pa sa'yo siya. Manarbaho na lang ko sa layo, sa lain. Kanang pinakong na natrabaho.
Magbag-o na ka, di na to nimo usabon imong gibuhat. Mm. Pila na ba ka katuig kay madam nagstay?
Isa na katuig.
Ha?
Isa na katuig.
Mm, bag-o ra diay. Mm, sige. Okay na. Ma'am, okay na, ma'am. Okay na, ma'am.
Ayan. So, pila nimo ka tuig ni Madam nag-uban?
Isa ka tuig na.
Isa ka tuig. Unya, giunsa nimo pagpang-apply kay Madam?
Nag-chat ako siya ato sa Facebook na nag-apply ko katabang. Wala ko na-expect ma-appeal sa vlog.
Mm. Taga-asa ka, taga-asa day ka Inday, ah, Ligaya.
Taga-Tagum ra ba?
Ha?
Tagum ra.
Taga-Tagum ra pug ka. Unya,
Siya ko ko siya siya may nag siya ko ko kasi tabang sa ko ako ra gisayangan.
mm. Unsa may gusto nimo ingon karon kay kuan kay ah, Madam nimo kay Councilor Leo Revita?
Madam, dili na ko gusto diri, madam. Sorry kaayo sa ako nabuhat.
Nga imong mga inyong mga followers, unsa may imong gusto ingon sa imong mga followers?
Siguro sa sunod na lang siguro pag kanang okay okay na sa karon dili sa akong istorya.
Mm. Pag mapasaylo na ka ni Madam, makagawas na ka, unsa man imong buhaton?
Palayo sa ako.
Ha?
Palayo sa ako managbaho kita ko trabaho.
Mm. So, ah, minyo ka? Nalang kay anak.
Na
Aasa man imong anak karon?
siyang papa.
Hmm, pila may edad sa imong anak?
Mag-fall na.
Hmm. So dugay na nimo ginabuhat kaning aside sa GCash, ginaunsa nimo pagkuha ang mga kwarta ni Madam?
Wala na ko na ginakuha.
Ginaunsa nimo?
Wala na ko gakuha sa iyang kwarta. Gcash ra ba dito?
Ah, GCash sa kagakuha. Katong last time daw nakita daw ka sa C C T V?
Dili, duwa man gid mi ato. Mo pag-abot na ko ato, nangawa, di ko siya nakasubaybay na nawala na pero wala jud ko nakuha ato, kabalo man sila. Namo ko sweldo ato kato pa man tong panahon nga kusog kaayo.
Mm. Mm. So karon kusog man gyapon ang Team Hamloy.
Dili sa views dili na kayo mga gagmay na lang kay sweldo.
Ngano man?
Mm, hinay man wala na po ko kabalo sa sweldo kay wala naman ginapakita sa ako ah.
Pila man imong inyong katong kusog kay inyong hang kuan katong vlog vlog, pila may ginasweldo sa imo ah?
Pinakadako lang is one seventy-five.
one seventy-five pesos?
Dili. Dili ko diri po. Gani kaon oh.
one hundred seventy-five pesos or thousand?
Sa thousand.
Dako ano? Nya kanang one hundred seventy-five thousand dako kay giunsa man na nimo?
seventy-five ra man to ako nakuha kay gipundo man tong one hundred niya ilang akong nanumduman kay namo to sa listahan gikuhaan niya sixty kay Mama Iring.
Hmm, murag kuan sa imo, murag gitunga-tunga ninyo. So pila imong pinakadako na nakuha? Kanang na cash na cash out nimo, nakuha jud nimo sa inyong vlog vlog.
Sa di di na nako bantay kay daghan naman daghan naman sweldo.
O lagi.
Kay mas dako pa yung kaso ko kung ano siya nga interview niya palabas na ninyo.
Mm. Sige, sige.
Maluoy na lang mo sa iya.
Ah, sige, sige. Ah, salamat kay Day ha. Last lang day, kuan na imong mga kuan day, imong mga followers kay daghan kay kag followers day. Ah, sige, sige.
Ma'am, thank you kay.
Salamat, Day. Ayan mga kapatid no, mao ni si Ligaya, ang ah, sikat nga social media influencer. So gi kuan siya, gi kasuhan siya, gipadakop siya sa ni Councilor ah, Leo Revita diri sa Tagum City.
Nara gyud siya balay.
Kay tungod kuan ah, nanguha daw siya og ah, GCash noon. Aminado man si kuan si Inday Ligaya sa iyang ah, mali nga gibuhat, apan karon nagmahay naman pod siya sa iyang ah, gibuhat og sumala pa ni Inday ah, ni Ligaya nga kung mapasaylo siya ni Councilor Leo Revita, iyang madam, ah, maningkamot siya nga kuan kanang maningkamot siya giyang kaugalingon nga ma-okay na iyahang panginabuhian ug magbag-o na pud ni siya. Yan mga kapatid. So katong mga followers ni Ligaya, so ato lang ni siyang kuano, ato lang ni siyang uh, pasayloon o ato po ni siyang uh, sabto na lang pod kay ang tao maka, makasala man jud na ang tao. Nya at least uh, naapay kuan si Inday, uh, naapay kuan si Ligaya nga magbag-o. Ah, kuan man pod niya, aminado man pod si Inda ah, Ligaya nga siyang salaod. Nya willing pod siya nga magbag-o mga kapatid. So sama sa kong gingon nga makasala gani na ang uh, Ginoo, unsa pa kaha kita nga tao lang, di ba day? Ayan, so
Kuha na na man gawin sa
salamat day ha sa kuan day, sa pagkuan namo sa pagpa-interview nimo sa amoa. So daghan kay kag mga followers oh. Ah, day, laban lang day. O kuya kay mga comment sila day oh. Ah, naay Ginoo sa imuha day nga motabang oh. Pakihag ko kay Ligaya Besh. Daghan kay followers si Inday, ay si Ligaya. Ang mga comment oh, pakihag ko kay Ligaya, laban ng diha day, ayo kawadi kawalag padlaom.
Isa na cellphone mama kay bata ay makapunot ng bata lagi.
Laban ng diha day, ayo kawadi kawalag padlaom.
Trial man tayo. Trial. Kaya ako i-share.
Makasala man gani ang uh, makapasaylo man gani ang Ginoo. Unsa na lang ka ang tao. Mao day to. Makapasaylo man gani ang Ginoo, unsa lang katang mga tao. So hopefully makuan ka ma si tawag na mapasaylo ka no sa kuan sa ni councilor sa imuhang uh, gibuhat nga kuan nga sa laod, pero aminado man pod siya guys. So di na nato padakuon ang issue no. Kay uh, syempre tao lang pod makasala pod.
Wala ka na sir. Wala ka lang.
Okay na na.
So mao to siya mga kapatid no, ang ato ang uh, interview kay uh, Inday Ligaya. So naa pa siya karon diri naka-kustodiya sa kuan sa Tagum uh, Police Station. So hangyo sab sa pamilya ni Ligaya nga di na nato padak-on ang issue para na pod nga luoy pod si Inday Ligaya nyo nga inyo pod di biya ni siyang gimahal sa iyang mga vlog, nakapa kuan po ni siya sa inyo ha, nakapa happy sa inyong mga account. O, dapat mm, dapat pasayloon si Inday Ligaya. Mao jud kapatid. Kay syempre tao ra pod, uh, makapasaylo man jud na si kuan si Councilor uh, Leo Revita kay syempre katong mga nakaila daw kay Councilor uh, Leo Revita, kuan po ni good heart man po jud ni si kuan si uh, Councilor. So mao to siya guys ang uh, ulahing uh, katikaran diri sa kuan sa Tagum uh, Police Station. So atangin ninyo ang uh, tibuok detalye niini sa kuan sa Radyo singko Davao. Oo. Isa pod biya na siya nganong misikat si Leo Revita. Mao pod guys no, uh, usa pod si Inday Ligaya nga nakapasikat jud sa Team Hamloy. Ayan katong mga followers sa Team Hamloy no. Uh, tama jud, collaboration. So mao na to guys kay nisulod na si Inday Ligaya. So atangin lang ninyo unya sa Radyo singko, sa Frontline Pilipinas ug sa One Balita guys. Ang tibuok detalye ni ining maong uh, kuan. Maong uh, among gipanubayan nga issue. So bye-bye.